Mm, gandang hapon. No? Ah, may nagtanong sa atin, pwede daw bang paliguan yung aso na buntis? No? Ang sagot dyan is oo. Pwedeng pwede. Actually, maganda nga yun, no? Kasi hindi naman talaga nakakapag-cause ng miscarriage ang pagpapaligo sa buntis na aso. No? Kung ikaw, wala kang kwentang owner at hindi mo pinaliliguan yung aso mo regularly, huwag mo nang paliguan. Kasi pag pinaliguan mo yan during pregnancy, magko-contract yung muscle niyan, manginginig yan, magko-cause ka ng stress, yun ang pwedeng ikalaglag ng puppies niya. Pero kung ang aso mo, pinaliliguan mo regularly, goods na goods yan. Now, hindi ko sinabing daily ah. Regularly, ibig sabihin, uh, once a week, no? Pagka yung aso mo outdoor. Pagka naman yung aso mo inside dog, kahit once in two weeks or once in three weeks, goods na goods yan. Meron kasing uh, oil kasi ang sinesecrete ng aso, no? Wala siyang sweat gland. So, to maintain the proper condition ng coat niya, dapat hindi mo talaga yun we kino completely wash out yung ano, yung yung oil na yan. Uh, and I suggest gamit kayo ng ano, something organic shampoo, no? Salamat.